Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim at taus-pusong panalangin ng pasasalamat, biyaya, pagsisisi, at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, Diyos ng liwanag at pag-ibig. Sa gabing ito ako'y lumalapit sa iyong presensya ng may kababaang loob at pusong bukas sa iyong biyaya. Salamat po sa araw na ito sa bawat hakbang na aking tinahak, sa bawat hiningang aking nalanghap, at sa bawat pagkakataong ako'y iyong sinamahan. Sa lahat ng ito, ikaw ang tunay na dahilan at dahilan ng aking pag-iral. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y lumuluhod sa harap mo. Itinatanggap ko ang aking kahinaan at kakulangan. Marami mang pagkakamali at pagkukulang ang aking nagawa ngayong araw, ako'y humihingi ng kapatawaran. Linisin mo ang aking puso at isipan at puspusin mo ako ng iyong kabanalan. O Diyos ng biyaya, pinipili kong manampalataya na ang iyong biyaya ay sapat para sa akin. Sa kabila ng mga pagsubok, pagod at mga alalahanin, ako'y kumakapit sa pangakong hindi mo ako iiwan o pababayaan. Gawin mo pong malinaw sa akin ang iyong kalooban at palakasin mo ako upang ito'y aking maisabuhay. Sa gabing ito, Panginoon, ibinubukas ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking buhay, ang aking mga pangarap, ang aking pamilya, ang aking mga takot, at ang mga bagay na labis kong inaasam. Alam mong higit pa sa akin ang tunay kong kailangan. Kaya't sa halip na ipilit ang sarili kong kagustuhan, hinihiling ko na ang iyong kalooban ang masunod. Padaluyin mo po, Ama, ang iyong walang hanggang biyaya sa aking buhay. Biyaya ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Biyaya ng kagalingan sa aking katawan, isipan at espiritu. Biyaya ng kasaganaan upang makatulong ako sa iba. Biyaya ng kalakasan upang patuloy akong makabangon sa bawat hamon. Biyaya ng pagmamahal upang ako'y maging instrumento ng iyong kabutihan. Panginoon, basbasan mo rin ang aking mga mahal sa buhay. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at kasamaan. Bigyan mo kami ng mahimbing na tulog ngayong gabi at iparanas mo ang iyong presensya sa aming panaginip. Inaangkin ko ngayon, O Diyos, na bukas pagmulat ng aking mata, aagos ang bagong biyaya sariwa, bago at masagana. Sa iyo ko ibinibigay ang lahat dahil ikaw ang aking pag-asa, aking tagapagligtas at aking kalakasan. Hinihiling ko rin, O Diyos, na habang ako'y natutulog, hilumin mo ang mga sugat sa aking puso. Palitan mo ng pag-asa ang bawat pagdududa, ng kagalakan ang bawat lungkot, at ng pananampalataya ang bawat takot.
Salamat po, Ama, sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw. Sa bawat tibok ng puso ko ngayong gabi, ikaw ang sinasamba at pinupuri. Ito ang aking taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.